Ayan, hello mga kalikod bahay. So, nandito tayo ngayon sa ating garden at plano ko talagang magdilig, no? Kasi, grabe yung eye bags ko. Ayan, huwag niyo nang pansinin, no? Kasi galing tayo sa trabaho kagabi, panggabi tayo. Night shift tayo sa ating trabaho sa hospital. So, wala pa akong tulog masyado kasi nga uminom ako ng energy drink. Uminom ako ng ano, Lipovitan. Grabe, grabe yung effect niya sa akin. Pinagtawanan na ako <laughs> mga kasamahan ko mga nurse kasi nga daw sa kanila walang effect yung um, uh, Lipovitan. Sa akin kasi grabe, hindi ako makatulog kasi usually hindi naman kasi ako umiinom ng mga energy drink. Kaso nga lang minsan sa trabaho natin sa panggabi, no, sa ano, mag-duty tayo, inaantok tayo mga ganong oras, mga halimbawa alas kwatro, alas singko, inaantok tayo. Kaya kailangan ko talaga uminom ng energy drink. So, tingnan niyo naman yung aking belt. Iyan, ang ganda, no? So, ayan na nga. So, magdidilig tayo kasi nga nagpapaganda tayo. Tapos yung aking mga tanim dito sa ating garden, ayan, naghihingalo. Pero ito talaga mga kamatis natin, tatanggalin na yan siya kasi nga, kumbaga, wala na yan siyang ano, tapos na yung beauty na, na-expire na yan siya. <laughs> Ayan. Pero yung mga sitaw nating iba dyan, ayan, yan, mga gambatero yan sila, no? So magdilig na muna ang lola nyo, no? Kasi hindi tayo matatapos dito pag nag-video ako lagi. <laughs> Mamaya na naman. Bye! Hanggang dito na lang. Thank you for watching sa akong mga mini vlog din sa atong payag, no? Yan, huwag kayong magsawa tumingin sa akong mga video, no? Usahay, taas kayo. Yan. Naghanas akong sili pura buyag, eh. Mm, in fairness, sili pa more.